What's up, guys? This is my FIFA. So, this is guys, may kakalabanin tayo, guys. So, let's go. Sana, may mga ano tayo, mga players na magagaling. Saan ito? Dito, guys, kakalabanin natin ang pinakamalakas dito sa FIFA. So, sana manalo tayo dito, guys.
A few moments later.
Pass the ball. Pass the ball. Ay! 2-0 tayo. Bakit? Ba't tayo 2-0? Ano mo? Uy, sayang! Nakascore din tayo dito. Nice one, kuha. Bakit? Why? Wala, ang daya naman ng referee yun.
Wow!
Daya ka ba, referee? Kaya niyo yan, overall kayo. Kaya nga yung overall 86. Tira mo, pre, ah. Pasok mo yan, pasok mo yan. Ito pa naman. Saan? Bakit dyan sa out of bounds? Ano ka ba? Ano bang ginagawa mo? You kidding, bro? Bilay, panalo mo yan. Oy! Kaya mo to kasi. Overall kayo. Malalakas kayo. Yan, huli na. Ayan to, ayan to. Takbo, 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 takbo. Come on, you can do this. You can do this. You can do this. Makascore tayo dito.
Ano naman to eh? Foul yun, pre. Foul. Foul yun, ha. Kitang-kita ko yun. Foul yun. Okay, nice one. Dito. Tapos takbo. Pasa. Para makalayo. Pasa mo, pasa mo doon, pasa mo doon. Pasa mo doon, pasa mo doon. Oh. What? Bro, foul yun. Huli ka ngayon, huli ka. Ah! Ba't di ako makagaw ngayon, ha? Foulin mo kasi. Nice one. Uy! Uy, wag, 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 wag. Ay, nice, nice, nice. Takbo mo. Pasa mo. Okay, pasa mo yan. Pasa mo lang yan. Ala. Yan, talo na naman, no? Sige, isa pa nga, guys. Tatalunin ko to. Try again. Paulit kayo, oh. Akala nyo hindi ako babawi. Babawi ako. Ano ba naman? Bawi ako, makulit kayo, ah. Bro, dribble the ball.
That's fine, sir. I can thanks for that. You just have yourself a good day. Take care now.
Ah! Ano ba yan? Ang double team nyo. Ay, hindi pa kinuha naman. Ayan na, ito. Takbo, pre, takbo, pre. Pinasa sa kalaban, ano yun? Yun naman kasi. No. <laughs> Bro, ano bang yun, yun? Ano ba? Dribble, bro, dribble.
Hindi ako makascore maayos, ah. Tabi ka, tabi ka. Pasok! Pasok yun? Bakit? Ah, ba't naging yellow card? Dito guys, nahihirapan ako. Kasi di yata marunong ng mga ito. Yan, tira. Ah! Ba't sa kanila naman? Save yun ah. Mga madaya. Kaya, mga madaya. Kaya mo to, par. Kaya mo to, par. Nice. Huli. Ano ka? Hindi mo pa pinasa ah. Ay, wala na rin time. Doon mo, doon mo. Straight line. Ah! Di mo kasi pinapasok. Ano bang ano mo ah? Wow, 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 wow! Bakit na naman, ref? Lo! Binayaran nyo ba yung ref? Ha? Binayaran nyo, ha? Makulit kayo, ha? Bayad na yata yung referee dito, eh. Bro, what, ano, bro? What the fuck are you doing? Wala ka, makakascore sila. Na, nice one. Oh. Uy, lo! So guys, salamat sa panonood, guys. Laging talo na naman, hindi makabawi, guys. So, nabitin, guys. And then, click the subscribe button and like button. Subscribe.